Hi guys! Happy Tuesday! Wala tayong video ng dalawang araw at ako ay medyo na busy magligpit ng mga damit-damit ng mga to. Damit ni Asher. Hindi ko pa natapos damit ni Tonton. Damit ni Papa namin. Tapos, ayun, mag-alaga sa batang ito na gusto palagi sa labas. Paggising, gusto sa labas kahit na napakainit, kahit na umuulan. Pag hindi mo naman nilabas, nagliligalig. Pag nandito lang sa bahay, maligalig siya. <clears throat> Kagaya ngayon, kagagaling lang namin sa labas kasi medyo umambon. Eh, umaraw ng konti, ang init. May hangin man pero mainit pa din. Kaya sabi ko, doon tayo sa loob, anak ko. At nagkakaroon siya ng bungang araw. Buti natanggal-tanggal. <laughs> Ah, Jesus! Jesus! Ang batang mahilig sa labas. At ayaw pumirmi sa loob ng bahay. Inaantay ko na rin si Asher kasi last na exam niya bukas, academic exam. Last bukas science. Kasi natapos sila ng Nepali, math, tapos ngayon kasi English, tapos bukas science. So, pagdating niya, magre-review din kami. Bali, ang re-review namin ay living things, non-living things, part of a plant, part of a flower, ay no, part of a plants pala kasi yung flower, stem, leaves, buds, roots, yun. At saka parts of a tree. Tapos, ano pa yun, re-review namin. Kasi may nakalagay naman doon revision, revision. Yun yung inire-review ko sa kanya. Kasi nire-review din kasi sila sa school. Kaya parang iniulit ko lang siya dito sa bahay. Kagaya nung sa English, make a word A to Z. Maglalagay sila ng word na A to Z. From example, A for apple, B ball, ganon. So, sabi ko sa kanya, "Asher, I want a perfect score, okay?" Sabi niya, "Okay." Pero alam ko naman na, <laughs> kay, hindi, alam ko naman na meron at meron talaga siyang mali, lalo sa spelling niya minsan, hindi niya masyadong ano yung sa spelling. Parang yung sa house kahapon, may scramble, may jumbled letters kasi na gagawing word. For example, yung house, mali yung spelling niya ng house, mali din yung spelling niya ng wheel, kaya pinamemorize ko sa kanya yung house at saka wheel. Kanina umaga, inulit ko na ano, na-memorize naman niya. Pero syempre, bata pa rin yun, hindi pa rin natin masabi kung ma-perfect yung exam niya. Pero <laughs> sabi ko talaga sa kanya, kailangan ko ng perfect score ha, kahit sa ano, sa math kahapon, sabi ko, kailangan ko ng perfect score sa math. Kasi sa math nila is addition, tapos even number, odd number, ganun, descending, ascending, tapos mga shapes, yung 2D shapes ba?
Ang akin lang naman bilang nanay, syempre, yung makasunod ba yung anak. Hindi ko naman kailangan na ma-perfect niya talaga. Pero sinasabi ko sa kanya, kailangan ko ng perfect score. Para ma-push ba siya na <laughs> gawin niya yung exam niya ng maigi. Ay. So, itong gawain naming mag-ina, oh. Di pa ako tapos sa mga gawain ko, magligpit ng mga damit. Inuna ko niligpit ang damit ko, tapos damit ni Asher. Kaliligpit ko lang ang damit ni Asher. Nung kumuha ng damit, sus Maria Joseph, kung saan kinuha, nahulog lahat, pinagsasaksak lang sa cabinet. Ay, nako. Kasi nakahiwalay ang damit niya pang school. Wala kasi silang uniform, di ba? So, yung damit na panglabas, nakahiwalay. Sa pangbahay niya nakahiwalay. Tapos nakahiwalay din yung mga mahahaba, yung pang rainy seasons, yung pang winter ba, nakalagay siya sa ilalim. Kaso, nung kumuha siya ng damit niya, nahulog lahat. Ay, nako, yung nahulog, kumuha kasi siya ng damit niya pang, ano, pang tulog kagabi. Nahulog lahat. Nahulog yung pagkakapatong niya. Pinagsasaksak lang sa kabinet. Ha, Tonton eh? Tonton! Tonton! Kaya damit na lang ni Tonton ang hindi ko naliligpit. Tapos na ang damit ng papa namin. <laughs> Tapos na ang damit ni Papa. Damit na lang ni Tonton ang hindi pa, tinatamad na ako. Kaya wala tayong video. Tapos pagdating ni Asher, review-review naman kami. Kaya hindi ako nakakapag-take ng video. Wala na naman tayong video. Bibi na! <laughs> So, ayun guys. Nakatulog na. Napatulog ko na ulit si Tonton. Ay, naku, dumila. Dumating na si Asher. At mag-start na kaming mag-review. Ngayon, di ba palagi ko sinasabi sa inyo, mayroon akong allergy. Ngayon, itong allergy, nung nagbuntis ako kay Tonton, nawala yung allergy ko. Bali, ang natatandaan ko talaga guys, nagsimula ang allergy ko nung nasa kalagitnaan siguro kami ng pagpapatayo ng bahay. Okay, thank you. Kakain ako ng nuts. Kalagitnaan ng pagpapatayo namin itong bahay, doon lumabas yung allergy ko, di ba? Kung natatandaan nyo.
Give me this one, the plastic, but I want to do like this.
No, anak ko. Ah, pap, you will papit. Doon nag-start ang aking allergy. Ngayon, tinitiis ko, pumupunta ko ng doktor. Wala namang problema kasi sabi nila, madalas kapag nagkaroon ng allergy na ganyan, creatinine, mataas ang creatinine, o di kaya marami silang sinasabi. Pero nagpa-blood test naman ako, wala naman, okay naman. Hindi naman naging problema yung creatinine ko na mataas, normal naman lahat. So, hindi ko alam kung anong dahilan talaga ng allergy ko, pero start siya nung kalagitnaan ng pagpapatayo namin ng bahay.
Hanggang sa nabuntis ako kay Tonton last year. Nung nabuntis ako kay Tonton last year, nawala ang allergy ko. Yun ang napansin ko. Dahil siguro sa iniinom ko na vitamins, yung folic, vitamin D, vitamin, ano yung iniinom ko dati? Vitamin D, calcium at saka vitamin D3 yata. Tapos yung folic acid nga na iniinom ko, nawala siya. Tapos nung nanganak na ako kay Tonton, after manganak ako kay Tonton, after 1 month, bumalik yung allergy ko. Yun yung ipinapakita ko sa inyo na namamantal ako, ganyan. Ngayon, sa kapapanood ko, napanood ko na ang black soap ay charcoal soap, black salt, ang charcoal soap daw ay nakakatulong siya sa dry skin, sa itchy skin, at sa napanood ko kasi doon, parang nakakatulong siya pantanggal ng, anong tawag kasi doon? Psoriasis, psoriasis ba? Basta ganun yung disease ba sa balat, nakakatulong. Kaya ang ginawa ko, umorder ako nito guys online. Charcoal soap. At saka napanood ko doon kay Brilliant, si Glenda. Glenda ba yung may-ari ng ano, ng Brilliant ano? Ganon. Kasi doon daw pumatok yung kanyang ano dati, yung sa charcoal soap nga daw. At nakakagamot nga siya sa skin disease nga. Kaya sabi ko, mag-order ako, naghanap ako ng sulfur soap. Walang sulfur soap dito sa Nepal. Hindi ako makahanap kahit sa online wala. Kaya nung napanood ko yung interview niya kay Karen Davila about sa charcoal soap, sabi ko, itry ko ang charcoal soap. Pagtingin ko online, meron sila. At ang nakalagay doon, ang charcoal soap nga na to at saka yung tinitinda nila dito na Kojic acid soap ay galing Pilipinas. Parang galing siya sa Pilipinas pero na-formulate, parang dito, galing Pilipinas pero parang dito na ginawa sa Nepal. Kaya sabi ko, ah okay. Kung galing sa Pilipinas yung ingredients lahat ng to at dito lang ginawa sa Nepal, okay. Kaya sabi ko, itry ko ang charcoal soap na to, baka sakaling yung mga pantal-pantal ko ay matanggal. Kasi talagang sobrang kati ng allergy ko guys. Nagkakanda sugat-sugat na ako o kakakamot. Ang legs ko, sobrang dami na ng, ano, ng legs ko kasi kakakamot na ganyan. So, charcoal soap siya. Black salt charcoal soap, sabi niya.
150 ang isa. Kaya sabi ko, try. Kumuha ko ng tatlo. I-try ko siya. Sana sa paggamit ko nito, ay matanggal naman na sana yung allergy ko. Kasi ang tagal, ang tagal ko nang iniinda tong allergy na to. Natanggal lang talaga nung nagbuntis ako kay Tonton. Pero bumalik siya after ko manganak. Hindi ko alam kung bakit. Ang sabi dati ng OB ko, magpatingin ako sa derma. Wala mang, di ko alam kung saan derma. May derma man, sa Bharatpur siguro, may derma. Wala naman dito malapit sa amin kasi.
Stand up.
It's okay, anak ko. High in Himalaya, sabi niya. Pero nung sinearch ko kasi nito, galing Pilipinas. Galing Pilipinas yung ano, yung ingredients niya. Parang ginawa lang dito sa ano, ginawa lang dito sa Nepal. Yung nakalagay sa description nito. Hi. Anak, no, don't disturb Adi. Magre-review na kami ni Asher. Parts of plants. Parts of plants, parts of tree. Right. Yan yung ano. Sa science yan.